Isang napakagandang hapon sa inyong lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon, share ko lang po sa inyo, trinactor na po namin gamit ang hand tractor, no. Ito po dati ang taniman natin ng ampalaya, tapos pinalitan po natin ng kamatis na Diamante Max F1, kung saan hindi tayo pinalad, no. Nadaanan po ito ng bagyong Kristine. So kunti lang ang nabuhay. So ang ating ginagawa, inararo natin ulit gamit ang hand tractor para tataniman natin ulit ng kamatis. Kasi yung kamatis natin, tingnan nyo mga ka-farmers, mga ka-viewers, ay patay din, no? Kunti lang ang buhay. So bawat linya may puti na lang kung may nakaka-recover na mga kagaya no, malapit sa poste natin, no, pinakamarami siguro ng tatlo. So parang nasa 95% po ang namamatay, kaya nga pinalitan na lang natin. So tingnan nyo mga ka-farmers, oh. Simula sa isang dulo papunta rito, oh, wala tayong nakitang buhay, no. So ganyan din, no, kasi sobrang lakas po dito sa ating farm, no, sa Batangas. Kasi ang Batangas City po, ang buong probinsya po ng Batangas, yun po ang natatamaan po ng bagyong Kristine. So kawawa po mga ka-farmers, mga ka-viewers. Ang mga pananim natin hindi po nakaligtas. Jer, katubitan tumoy, anak diri, anak diri, anak, ha? Tuyuki. Ah, galing ah.
Ginagawa mo kay.
Ana lang anak. Agi rin stop lot diri anak, liko liko diri. So yun po, no, mga ka-farmers. Sobrang kapal po ang damo. Pero once na madao na daanan sa maliliit na traktora, malilinis na po siya, oh. So maganda mga kapwa ko ka-farmers kung meron tayo rito, malaki pong bagay, no? Kung wala kang kalabaw, mabilis pa ito sa kalabaw. Kasi kaya to isang hektarya isang araw, hindi aabutan kung ano, dalawa ang mag-operate. Mga kalahating araw lang. So yung ganito kalaki, isang araw ko lang, no, simula sa taniman ng talong papunta sa kamatis. Ako lang mag-isa isang araw.
So yun po ang kagandahan mga ka-viewers, mga ka-farmers kung meron tayong dito. Okay, so abangan nyo no, mga kapwa ko ka-farmers, ay magla-live po tayo. So ang pag-usapan po natin yung mga insecticide, fungicide po na ating ginagamit pang control sa mga uod, no? Pang control sa mga white fly, mga fungus, pati mga foliar. So pag-usapan natin sa ating live, no, kung may time tayo. So abangan nyo lang kasi gawin ko po ang magbahagi sa inyo. So dahil sa ano ko, binahagi ko sa inyo, malaking bagay po pag meron tayo rito. So tignan niyo mga ka-farmers. <laughs> Sobrang lalim po pag ano, hindi natin bitiwan. <laughs> Minamassage tayo. Yan. So bilis lang. So sa sinabi ko, lamang tayo pag meron tayo rito. Walang kahirap-hirap pag mag-land prep. Butas po ito ng ulingan. Di matabang yung operator ko mga ka-farmers. May padiha-diha. <laughs> So, ang bilis lang mga ka-farmers. So, lamang kung meron tayo dito, hand tractor. Mura lang po ito, 57K lang. O, tingnan nyo, gaano kakapal. Tingnan mo, gaano nakalinis. Yan.
Okay, so bago tayo magtapos, mega shoutout po sa lahat nating mga subscribers, sharer at commentator sa ating munting YouTube channel. Maraming maraming salamat po mga ka-farmers sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. See you next vlog. Bye bye po.